Yan, thank you so much po kay Teacher Hilda mula pa sa Antipolo.
Sarap po.
Habang nagtatabas po si Bossing ay may pamamandaw ng bubo. Bo, may huli. Ito na po yung mga nahuli ni Bossing na alimango. Nakagapos na po. Yung pong mga palapang nalaglag ay nililimpi ni Bossing.
Mabilis na mag-uanda mo. Gawa ng ulan ng Mayo.
Yan ang magandang panggatong. Yung palapa ng niyog. Napakaningas po ng palapa. Saka po yung uyo ng niyog. Yan po ang magandang panggatong. Si Bossing po ay may mga ipinain na bubo.
Ay, hindi. Pagdadala na ko ng itak.
Papandawin na po niya. Wow, may huli po. Si Bossing po may mga pain din doon sa dulo po ng palaisdaan. Malayo doon.
Muna pagbalik sa ako tatabas.
Papandawin na rin po ni Bossing doon. Papandawin mo na rin baga? Wow, may huli po ulit. Kahapon po pagkadating namin galing Maynila ay si Bossing ay nagpunta kaagad dito. Balik palaisdaan po agad si Bossing. Si Bossing po ay nagtatabas na po ng mga dahon po ng niyog. Maghahawan po ulit kami dito sa palaisdaan.
Kaya mo?
Ito po yung mga natabas po niya. Nagliwanag. Ito po yung uyo na sinasabi ko. Uyo ng niyog. Yan po yung napakaningas. Napakaningas panggatong.
Si Bossing daw po ay doon sa dulo magtatabas.
Binabawasan ko lang itong gawa mo.
Tapos ay mamamandaw na rin po siya doon ng pain po niya. Ng mga bubo. Madulas. Kapag natungtungan mo yung dahon ng niyog ay madulas. Tsaka ito ah.
Hindi na yan. Ito. Papanday din na.
Papandawin na rin po ni Bossing yung kanyang pain. Pag kami may nadadaanan na mga bubo ay papandawin na rin po. Ilan ang huli, Bossing?
Dalawa.
Tatlo.
Dalawa.
Maliit pa yung isa.
Payat. Sa manata.
Alpasan.
Yung isa kasagatan dadalhin natin bibihayin. Yun. Wala nang huli. O, walang pumasok.
Walang huli.
Papunta natin ito. Yun.
Okay, mahulog ko. Fish pond.
Dala natin ng dahon.
Ay.
Para dito na pati ang dahon sa taas ah. Hindi diyan sa gilid ah.
Hindi mo pa tinanggal eh. Baka mamaya eh.
Alin?
Hindi mo mapansin eh. Matusok ang binti mo.
Putol na eh.
Maganda po ngayon at tamang-tama pagtatabas. Umaga pa.
Ginawa.
Hindi pa masakit po ang araw. Maginhawa pa po pagtatabas.
Hmm. Oo, may bang sila ito.
For today's video po ay magtatabas-tabas muna si Bossing.
Para lang makita yun.
Dahan-dahan lang ikaw. Baka mamaya ikay sasabihin mo ikay napagod na naman.
Ay, yung atang pang sungkit.
Abay, sabi mo iwanan ko lang doon.
Aba, saan kayo dadalhin?
Kuhain ko.
Oo.
Yan, tanggalin mo na rin iyan.
Sa isang araw.
Habang nagtatabas po si Bossing, ay may pamamandaw ng bubo. Ano kaya may huli?
Wala.
Ba, nakay mabigat, Bossing iyan. Ba, may huli. Wow. Ito po yung huling alimango. Nakay mataba. Mabilis lang namang, ang tawag doon, mabilis lang bumukay ang ano ng niyog, hani. Ito naman po ay nag-grass cutter na ni Bossing, itong mismong daan. Hanggang doon po sa may dulo. Kaya pagtatabas-tabas na lang po ang ginagawa ni Bossing. Pero yun po dito pa lang sa isang idas na ito. Sa isang pilapil na ito. Doon po sa kabila, hindi pa po si Bossing nakapag-grass cutter doon. Gagrass cutterin mo rin baga doon?
Ito na. Para, dala mo.
May pain ka pa doon sa bandang dulo.
Apat pa yata na doon.
Baka pag inilagay pati Bossing sa gilid ay hindi kasi nalalago ang damo ano eh.
Parang napipigilan na ni. Nakokontrol. Saan ang daan natin mamaya? Dito pa rin.
Dito lang.
Dala-dala ko po itong panungkit po ni Bossing ng bobo. May nag-comment na ito daw ay pwedeng gawing walis tingting.
Eh maliliit naman pa.
Ay maliliit po naman siya, kaya po hindi po namin ginagawa ni Bossing na walis tingting.
Maliit pa, maiksi pa.
Maiksi po. Gawa ng maliliit pa naman po yung niyog. Kaya yung kanya pong mga
Tingting, maiksi pa.
tingting ay maiksi o dadalawang dangkal po.
Hindi po mabibili hindi mabibili. Maiksi.
Oo. Saka kapag ka, halimbawa tayo ang gagamit, mahirap at masyado ka pong nakatungo. Ang magandang gagawing walis tingting ay yung pong mahahaba yung mahahaba po ang ano ang tingting. Dahan-dahan lang, Bossing. Baka mamaya sabihin mo eh, hinihingal na naman. Hindi na tayo bumabata. Hindi na kagaya noong pag si Bossing po'y nagtrabaho eh, halang-hala.
Tanaw doon oh. Tanaw. Pag may tao.
Umaliwalas po dito. Maganda na pong tingnan. Nabawasan ng mga dahon ng niyog. Makulimlim. Kanina umaaraw ay.
Ayot maginawa.
Maganda na po itong daanan na. Maliwalas na. Kita mo na yung nasa dulo. Oh, papandaw ka muna.
Tapos yung kalati sa.
Doon sa dulo, meron pa.
Oo.
Iwanan ko na muna dito yung tubig. Go, inom ka.
Iwanan mo na lang.
Mamaya na lang ikaw iinom.
May mura doon. Gusto mo. Nakakalpas po.
Dapat ay maagap talagang papandawin, han eh. O kaya gabi pa ay papandawin at nang hindi makaalpas. Pero may huli naman po. Isa. Isang babae. Babae ba ito? Ah, lalaki. Na pula. Parang mataas ang tubig ngayon, han eh.
Oo nga, pinapasukan ko na pinapasukan. Pagilaw. Sa 20 ang pusod. Sa 20 ang pusod.
Ah.
Paghati yung buwan, yun.
Asan ang buwan na? Yun.
Pusukan yan, ha?
Kaya po dito tinaniman ng mga puno ng niyog ay para nga po tumibay ang pilapil.
Para tumibay.
Para hindi po bumagsak.
Tatabag nga pagka gano'n na.
Oh. Pero tumatabag pa rin naman, oh, ah. Lalo kung walang tanim. Eh. Sarap ang ubod ng niyog. Galing kaya ang pwedeng ubodin diyan, bossing.
Oo.
Katay maggata mga minsan.
Oo. Parang walang pain dito.
Malayo na po si Bossing. Ako po hindi na dun sumama. Bigla pong kumulimlim. Pabor na pabor po sa pagtatabas po ni Bossing ng mga palapa po ng niyog. Hoy, wag mo na yan tabasin. Grass cutterin mo na lang. Ang tagbasin mo yung ano lang ng niyog.
Pinuputol ko lang itong kuwan.
Bossing, tara na. Naulan na. Umambo na po. Yan guys, kami po ni Bossing ay bumalik na muna dito sa kubo. At umuulan na po.
Tapos na pating kuwan niyo.
Umambon na. At ito po yung mga nahuli ni Bossing na mga alimango. Mamaya po niya gapusan.
Tapusin ko na rin.
Tinatalian na po ni Bossing yung mga alimango. May 1 kilo din naman kaya yung nahuli natin. Ayan guys, at ito na po yung mga nahuli ni Bossing na alimango. Nakagapos na po. Si Bossing naman po ngayon ay magagrass cutter.
Habang si Bossing po ay nagagrass cutter, ay magpapakain na rin po ako ng mga bangus. Narito na po yung mga bangus at nag-aabang na. Oh, pakabusog kayo at nang kayo tumaba. Ah. Meron na po si Bossing sa may bandang dulo. Dito po sa may malapit sa kubo ay nag-grass cutter na po niya. Yan. Mainit na po ulit. Kanina po ay umulan. Yan na po si Bossing, kadadating. Hanggang saan ka, Bossing, nakapag-grass cutter?
Yung malago doon.
Hanggang doon sa palabas. Ayan po, at pagkadating namin dito sa bahay ay ako'y nagbilang po ng similya at may mga nagdala. Ayan po, napakarami po uli nating similya na ihuhulog po sa palaisdaan.
Sa ko ihuhulog yan.
Pwede pa po, oo. Ano ba doon? Hindi ko na po naipakita yung pagbibilang ko kanina at mabilisan na. At tanghali na po. Yan po ay dadalhin ni Bossing sa palaisdaan at ihuhulog po doon. Hindi na ako sasama.
Much, much, much later.
Meron po ditong suman. Ito po ay dinala dito ni Kagwapo lang. Si Bossing po ay nagkakain ng ano, ng suman at nagutom po sa paggagrass cutter. Yan daw, Bossing, ay galing Antipolo. Nung tayo nasa Maynila ay may nagpuntang subscriber doon sa Nakar at dinala pa itong suman. Yan, thank you so much po kay Teacher Hilda. Mula pa sa Antipolo ay talagang dinala pa sa Nakar. Thank you po. Tikim din nga ako.
Ang yan ay nilalagay parang ang nilalagay nila diyan ay bigas laang.
Ano?
Bigas.
Bigas o malagkit?
Ah, yung malagkit. Bigas nga malagkit.
Mm.
Hindi na niluluto.
Parang ibang pagka...
Oh, hindi katulad dito sa atin.
Maganda ang pagkabalot nilahan eh.
Tapos,
Kaya ang suman nila ay parang siksik, ay gawa ng nakabilot na sa kanila nilalaga.
ano? Sarap po. Thank you po. Thank you po sa effort. Talaga namang hindi gawang biro ang pagluluto ng ganitong suman.
Saka ano mo na pa,
Tapos po ay inihatid pa dito sa ano, sa Nakar.
alam mo kung ano pambalot na yan. Yan ay buli.
Palaspas. Ah, buli ito.
Buli yan.
Kala ko palaspas ng niyog.
Eh, hindi, hindi, buli.
Teo! Wow! Enjoy na enjoy na po. Enjoy na enjoy.